Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, meron akong uh, i-share sa iyo ng info regarding doon sa isang uh, bonus na para sa mga ina. Ito ay uh, four hundred seven euros kada buwan, matatanggap for five months, kaya ang magiging total ng bonus ay two thousand thirty-seven euros. Lahat ga kaya ng ina ay pwede na mag-apply niyan? Additional na info. Bakit ga para doon sa iba ay maaari na ngayong March twenty twenty-five ay around fifty-seven euros laang or twenty-eight euros laang ang matatanggap na payment para sa assegno unico? Poy, alin ga yung isang bonus na uh, delayed yung payment o kaya naman ay maaari na hindi na talaga makatanggap ng payment para sa buwan ng February twenty twenty-five? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Gaya ng aking nasabi na sa iyo raga, importante na as early as possible kapag ka nagsisimula ang taon, kagaya ngayon twenty twenty-five, ay makapagpagawa na agad ng I S E. Kaya ideally dapat sa panahon ngayon ay meron ka ng I S E twenty twenty-five. Kung sakali na ikaw ay hindi makapagpagawa or hindi ka agad nagkaroon ng I S E twenty twenty-five until sa date na February twenty-eight, twenty twenty-five, allora maaapektuhan ang pagtanggap mo ng iyong payment para sa assegno unico. Kung sakali kasi na wala ka pa ring I S E twenty twenty-five, ang matatanggap mo laang na payment para sa assegno unico ay yung minimum amount laang until such time na ikaw ay makapagpagawa ng I S E. Around fifty-seven point five zero euros ang minimum amount kada figlio na minorenne. Tapos ay around twenty-eight point seven zero euros naman. Yan naman ang minimum amount kada figlio na maggiorenne. Importante na makapagpagawa ng I S E twenty twenty-five bago sumapit or hanggang doon sa date na June thirty, twenty twenty-five. Para na sa gayon ay yung mga arretrati or yung mga payments para doon sa mga previous months mula sa buwan ng March and onwards, yan ay matatanggap mo. Okay, hanggang sa ikaw ay makapagpagawa ng bagong I S E. Pero kung sakali naman na ikaw ay nagkaroon na ng I S E mula sa date na July one, twenty twenty-five and onwards, alora, hindi ka na entitled na matanggap pa yung mga arretrati or yung para doon sa mga lumipas na buwan. Kasi nga nang late ka na nakapagpagawa ng I S E. Yung isa pa na, uh, bonus or financial support na maapektuhan din kapag ka ikaw ay walang I S E twenty twenty-five ay yung carta acquisti.
Gaya ng ating nabanggit na, kapag ka until now ay wala ka pa rin na I S E twenty twenty-five, wala ring matatanggap na ricarica doon sa karta. O kaya naman, halimbawa ay nagkaroon ka, nakapagpagawa ka na ng I S E twenty twenty-five, pero tumaas naman yung amount ng iyong I S E, lumampas na doon sa limit na eight thousand one hundred seventeen point one seven euros, alora hindi na rin qualified na makatanggap ng Carta Acquisti. Gawa nga ng masyado nang mataas yung iyong I S E, lumampas ka na doon sa nakaset na limit. Kapag ka naman ang beneficiary ay ang edad ay seventy-five years old pataas, nataas naman yung limit ng I S E. So nagiging ten thousand eight hundred twenty-two point nine zero euros na. So mas mataas ang limit ng I S E kapag ka seventy-five years old pataas yung nakakatanggap ng Carta Acquisti. Kung halimbawa naman na ikaw ay nakapagpagawa na, meron ka ng bagong I S E twenty twenty-five, tapos ay qualified ka pa rin dahil uh, mababa yung amount ng iyong I S E, pasok pa rin doon sa limit, maaari naman na kaya hindi uh, nadating yung ricarica ay dahil delayed lang yung payment. So pwede mong gawin para makapag-check ka noong saldo ng iyong karta ay doon sa mga A T M machines ng Poste Italiane. O kaya naman maaaring uh, tumawag doon sa kanilang numero verde. Ang number na pwedeng tawagan para makapag-inquire ay eight zero zero, six six six, eight eight eight.
Buongiorno, ako si Chad at araw-araw ganito ang simula ng buhay ko bilang O F W. Bumangon, lumabas, at magsimula ng panibagong araw sa Milan. Kapag nandito ka sa Europa, dapat matibay ang tiwala mo sa sarili at sa pangarap mo para sa pamilya mo. Lalo dito sa Italy, hindi nila tatanungin kung ano ang tinapos mo sa Pinas. Dahil Pinoy ka, ang alam nila ay magaling kang maglinis. Kaya anong ginawa ko? Naglaba piatti o dishwasher, nag-service ko sa Jollibee, hanggang sa unti-unti din naman na umangat at umasenso. Pero alam kong hindi lang ako nahirapan. Maraming Pilipino dito sa Italia ang naliligaw. Walang alam kung paano ba magsimula. Lalo pa kung hindi nila naiintindihan ang lingwahe. Kaya isang araw naisip ko, paano kung ako na kaya ang tumulong? Nagsimula ako mag-vlog, isang simpleng paraan para gabayan ang mga bagong O F Ws. At hindi ko inakala na ang munting vlogs ko ay makakatulong sa libo-libong Pilipino sa buong Europa. Hanggang sa napansin ako ng TapTapSend, isang remittance app na may parehong mission ko, tulungan ang mga O F Ws. Sino mag-aakala na ang isang ordinaryong O F W ngayon ay may sixty billboards na sa Milan? Pero higit sa lahat, ito ay para sa ating lahat, para sa mga Pilipinong nangangarap, para sa mga nagsisimula pa lang, para sa mga O F W na patuloy na lumalaban.
Pag-usapan naman natin ngayon ay tungkol doon sa bonus na nabanggit natin kanina doon sa umpisa na uh, two thousand thirty-seven euros na para sa mga ina. Pero take note ha, aring bonus na are ay hindi para sa lahat ng ina, kundi para lang doon sa mga ina na uh, disoccupate or walang lavoro or unemployed sila. Hindi lang yan ha, kasi meron pang isang kailangan na ma-meet na qualification. Dapat ay uh, walang lavoro yung ina at dapat din nagkaroon ng baby o kaya naman ay nag-adopt ng bata mula doon sa date na January one, twenty twenty-five or hanggang sa date na December thirty-one, twenty twenty-five. Dapat din na hindi nakatanggap ng indennità doon sa congedo maternità, doon sa maternity leave. Kasi nga nang walang lavoro, kaya hindi entitled na makatanggap ng uh, congedo maternità. Ang tawag diyan sa bonus na binabanggit natin ngayon ay yung Assegno Maternità dei Comuni. Yan ay uh, four hundred seven euros kada buwan. Tapos ay five months na matatanggap. Kaya ang magiging total ay up to two thousand thirty-seven euros. Dahil nga ng uh, five months yung ibibigay na uh, bonus, yung assegno, kaya dapat na bago maging uh, six months old yung baby ay makapag-file ka na ng Assegno Maternità dei Comuni. Saan pwede na mag-apply? Ay di doon sa Comune di Residenza. May mga Comune di Residenza na meron silang mga authorized na C A F at saka patronato. So doon ka pupunta para makapagpa-assist ka para ikaw ay makapag-apply. Documents na kailangan. Dapat din ay mayroong I S E na hindi mas mataas sa twenty thousand three hundred eighty-two point nine zero euros. Dadalhin din, magpo-provide din ng personal documents at dapat ay mayroong valid na permesso di soggiorno. At mayroong mga komuni na ang nire-require nila dapat ay holder ng carta di soggiorno or yung permesso di soggiorno na lungo periodo. Kapag ka nag-apply tapos ay naaprubahan, si I N P S ang bahala na magbibigay ng payment para doon sa bonus na iyan. Okay Raga, sana nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Sana naging malinaw sa iyo. Sana matulungan mo din ako. Makapag-follow ka sa aking page, makapag-subscribe ka sa aking channel para na sa ganun ay matulungan mo ako at ma-share mo rin sana sa iba para yung ating iba pang mga kababayan maging well-informed din sila. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!